Sa Family Feud. Please welcome our host, ang ating kapuso, Dingdong Dantes. Yeah. Hi, Kikay.
Isa pa akong bulong guys.
Ang nakaraan.
Ayan. Kasi kung familiar po kayo sa ano nga yun, um, Family Feud. Ayan na nga guys, exciting to. Level up to guys, level up tayo guys. Kasi in-invite po tayo mga kalingap na maging kalahok sa game show ng G M A ba yun? Na Family Feud. At ang host, di ba, si Dingdong. In-invite po tayo doon. Grabe.
Mangyayari na nga po ang Family Feud guesting ng Team Kalingap sa darating na sino-sino na nga po yung mga sasama niya para ma-expose nga dito sa bigating game show ng Pilipinas nga. Family Feud, anong sabi sa survey? Family Feud, anong sabi, sabi, sabi? Family Feud, mahula manalo, Family Feud, sama-sama tayo. Yun lang nga po mga kalingap, mga kapinatics natin. Pati si Kuya P is napapakanta nga dahil nga grabe. Alam naman nating lahat na ang Family Feud nga is ang number one game show sa Pilipinas. And recently lang nga po sa aking unang update regarding nga sa Family Feud, Feud <clears throat> pasensya na po, ng Team Kalingap is in-announce nga ni Kalingap Rab na in-invite sila ng Family Feud para mag-participate. And for today's nga po, meron for today's video, meron tayong update regarding sa Family Feud guesting nila. Grabe guys, sobrang excited na ako. Hindi lang siguro ako, pati na rin kayo mga Kalingap, mga avid supporters ng Team Kalingap. Lalong-lalo na ni Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, ni Jackie, at lahat ng K-Boys and K-Angels and beneficiaries natin dyan. Grabe to, sobrang pasabog po ito mga Kalingap. Simulan na muna natin sa <clears throat> dun, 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 drum roll, drum roll, drum roll please. Simulan na muna natin sa Kung kailan na nga ba, kailan na nga ba mga Kalingap magpa-participate ang Team Kalingap sa Family Feud. Opo, dahil ako talaga si Kuya P talagang uh, grabe, hindi ako makapaghintay na talaga. Talagang tinanong ko talaga personally si Kalingap Rab nga po, no? Mga Kalingap natin dyan. And ito nga pong source ko. Walang iba kundi si Kalingap Rab po ang main, ang source of information natin. And ang sabi nga niya, kailan na nga ba? <laughs> Ako po'y excited na talaga. Kailan na nga ba to ang mangyayari? Mangyayari na nga po ang Family Feud guesting ng Team Kalingap sa darating na Marso po mga Kalingap. Pasensya na po natin, hindi kompleto yung aking uh, uh, informasyon dahil wala pang exact date, pero meron ng buwan. It, ito nga po, itong darating na Marso. Hindi pa sila masyadong nai-schedule nga, pero sure na sure na po na matutuloy na ang Family Feud ngayong darating na buwan ng Marso. Grabe, summer! Simula ng summer sa Pilipinas natin, buwan ng Marso, and grabe nga po. Tulad nga po ninyo mga Kalingap, hinding-hindi na rin ako makapaghintay sa kanilang exposure, no, dahil nga talaga, talagang sa araw-araw na lik- nilikha ng Diyos, talagang Family Feud talaga isa sa mga game show talaga naaabangan mo eh. Kasi wala nang nakatalo sa kanila kasi A B S, walang masyadong game show ng A B S, talagang G M A seven na lang talaga ngayon ang may game show pagdating ng alas sais ng ano no, ng gabi, no. So yun na nga po, no. And ito, meron pa akong isang pasabog mga Kalingap. Malupit po ito. Dahil nabanggit din ni Kalingap Rab ang kanyang final Family Feud line-up. Sino-sino na nga po yung mga sasama niya para ma-expose nga dito sa bigating game show ng Pilipinas nga. Grabe, excited na ako dahil talagang marami naging, uh, naging source of uh, parang hindi naman issue, intrigue siguro yung uh, comment section ko nga dahil nga ang raming mga nagsasabing yung, uh, yung mga gusto nilang i-participate, kino-comment nila down below. Grabe, natutuwa ako dahil nag-participate din po kayo sa aking nakaraang video nga. Yung nakaraang video ko nga is nagkaroon din ng almost ano, one hundred fifty thousand views. Grabe, nagulat ako. <laughs> Nagulat talaga ako dun eh. Grabe dahil marami talaga nag-aantabay sa Team Kalingap natin and marami ding nakasuporta, no? And yun na nga. Yun na nga po, mga Kalingap.
Nabanggit na ni Kalingap Rab ang kasama sa listahan. And eto, hawak ko na nga po ang listahan. Simulan natin, syempre, sa magiging head of family. Sino nga bang magiging head of family? Syempre, walang iba kundi si Kalingap Rab, ang isa sa aking matalik na kaibigan. So, grabe, kung napadaan ka nga po dito sa aking YouTube channel, magpapasuspense na muna tayo. Please, subscribe na muna po. Ipakipost na muna yung video. Ting! And please subscribe ko sa aking YouTube channel. Dahil nga malapit na din mag, ano, fifty, forty-eight K na lang, mag one hundred K na si Kuya P. Sana before umabot ang birthday ni Kuya P, yun na pong pa-birthday niya sa akin mga kalingap. Umabot ako ng one hundred K para ma-order ko na yung silver play button ko, para maisabit ko na sa aking pader dito, no? Mga kalingap. So yun na nga. And si Kalingap nga ang magi-, Kalingap Rab nga ang magiging head of family natin dito sa, sa Family Feud. And syempre, sino ang susunod kay Kalingap Rab? Walang iba kundi, ay, gusto ko kayo pa-suspense eh, ang ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang. Ha, grabe, si Kuya Val. Dahil nahanap na nga ni Kuya Val ang kanyang lakas ng loob. Wow, lakas ng loob. Kuya Val, shoutout sa iyo kung nanonood ka man. Nahanap na ni Kuya Val ang kanyang lakas ng loob at gusto niyang maka one on one o maka, makalapit ba lang kay Dingdong Dantes nga. Sobrang excited na din sigurado na to si Kuya Val. Hindi na siya makapaghintay sigurado, no? So yun na nga po, no? Mga kalingap, meron na tayong dalawa. Meron na tayong dalawang participants, si Kalingap Rab and Kuya Val Santos Matubang. And before natin i-proceed, before natin i-proceed nga mga kalingap, no? Please like my video. Please like my video po. Comment down below kung kayo po ay excited na rin talaga sa kanilang mangyayaring exposure sa Family Feud Philippines. And pakishare po ng aking video sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kagrupo, ka-fan page, ka-supporter, and para gumala po ang ating algorithm and pas para may pang kumalat yung ating video, no? Para mas lumawak pa yung exposure ng ating video. Number three.
Grabe! Grabe po to. Number three. Number three po. Ang number three member na line-up ng Team Kalingap sa Family Feud ay walang iba kundi si Kalingap Dan, ang pinsan ni Kalingap Rab. Dahil nga po si Kalingap Dan, siya yung naging instrumento ng Panginoon. Wow! Napunta tayo sa other side, sa religious side, no? Ng Panginoon para nga makapag-participate ang Team Kalingap nga sa Family Feud. Dahil nga si Kalingap Dan yung kinontak, kinontak ng mga taga Family Feud, ng mga writers siguro, hindi siguro writers sa mga, ewan ko kung anong tawag doon. Basta yun sa mga G M A seven para makapag-participate ang Team Kalingap sa Family Feud. Kaya ang pangatlong member nila, kundi ay walang iba kundi si Kalingap Dan. And number four, last but not the least. And last but not the least member po na kukumpleto ng ating lineup sa Family Feud ay walang iba. Walang iba kundi si Pau. Si Pau po ang bunsong kapatid ni Kalingap Rab dahil nakikita naman natin talaga napakabibo ni Pau and alam naman natin napaka-educated din niya and marami din siyang inputs na maibibigay nga sa Family Feud. So yun, napaka-alerto din talaga ni Pau eh. Nagugustuhan ko yung energy niya and alam ko magbibigay kulay siya sa lineup ng Team Kalingap sa Family Feud Philippines na magaganap ngayong Marso. So yun na nga po ang ating pagsabog for today's video. Sana nagustuhan po ninyo. And comment down below po kung anong mga hikain nyo. Hikain kung anong masasabi nyo. Kung i-comment nyo rin yung pagkong uh, yung good luck sa Team Kalingap dahil ngayong marating na Marso. Almost ano na lang, ilang days na lang, seven days na lang, magma-march na and uh, grabe. Yung ano na lang talaga, exact schedule na lang yung problema. Pero yun nga, may line-up na tayo talaga. Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Dan, and si Pao. Grabe guys, super excited na ako. And yun po, grabe. Mga Kalingap, mga Kapinas, next natin dyan. Ako po si Kuya P, magpapaalam na. Please subscribe po to my YouTube channel para makatulong po kayo kahit papano sa aking munting YouTube channel. And please don't skip ads po. So yun lang po mga Kalingap, mga Kapinatics. Ako po yung magpapaalam na. See you next video. Cheers!